Yan mga tropa, kung tawagin pala yan ay tulingang aso.
Yan, ang laki.
Ayun, grabe, laki mga katropa. Isa lang nagbuhat. Yan, susukatin ni Kuya oh.
Sayang hindi naging butihan.
Oo.
Tope pa rin ha, tope.
Ano tawag dyan? Tangigi.
Okay na.
Tanginggi.
Mamaya ma'am, at uh, yan po yung may kanya-kanya tanda.
Yan, barakuda. Barakuda.
Turuan mo nga ako, ikaw nga pala yung ito, barakuda. Dito ka lang. Barakuda. Ah, dalawang piraso.
Oh, ang laki ng isa oh.
Para alam nila. Sige. Yan ah, tingnan mo na yun, ah.
Bluefin.
Ano tanda na yan?
Ito.
L one?
Hindi ko alam ito kung ano pangalan na ito.
Ito yan, ito. Salmon lapad? Ano?
Edwin, ano nga ito ah? Ano isda ito?
Kuya Edwin, ano po ito ah? Ha?
Giliw-giliw, kung tawagin din. Barabaksa.
Ha?
Barabaksa.
Barabaksa?
Ginigiliw, barabaksa.
Wait lang.
Napakagandang pangalan, oh.
Tuna rin, oh, dugtog tuna.
Ginigiliw, barabaksa. Ito. Kini. Ha?
Barabaksa.
Kangginggi.
Basta lahat ay L one. Huwag kang sasabihin ko pa
Hindi ko lalaki tanggigi.
Lahat ay L one.
Oh. Wow.
Ano na nga yan? Tanglay.
Grabe.
Tanglay.
Gandang isda na ito. Ayun oh. Ganda ng kulay orange oh.
Ito ay kay nanay.
Galing Bahura, ito na, yan yung...
Kuya Edwin, magkasama po ang ganyan lapo. Anong ano, lapong tunay?
Ah, mas ma mas mahal ito ah, kasi ito, mura ito ah.
Ano po yung lapong tunay?
Hindi, wala, yung kasama din sa under ito.
Ay, ano po yan ah?
Yung mayang bato kung tawagin.
Ah, wait lang. Lapo.
Mayang, ma, mayang bato kung tawagin.
Lapo.
Mayang bato.
Maya. Tanggalin mo na, oo.
Mas mahal ito ah.
Yan yung original.
Okay na.
Ito guys, itong orange na ito napakaganda.
Maya-maya, maya-maya yung
Itong orange na anong tawag dyan?
Yun ay, ah, uh, ito ang local name na yun. Di kung sa scientific name na Erythrinus erythracanthus.
Rakantos.
Ah, ito na may,
Ganda no? Ganda yung tsura. Masarap kaya yan?
oo naman.
<laughs>
Katulad din yan ng mga dugso, lasa.
Ganda. Mga first class na isda.
Yan mga tropa, kung tawagin pala yan ay tulingang aso.
Yan, ang laki. Tuloy ng aso din.
Laki. Eh, hindi tumatahol yan.
Nakatahol yan. Nangangagat at may ngipin.
<laughs>
Ito, kaya dyan, ito. Kani yan, ay lahi din ng kanya yan, ng uh, mga dugso. Pero, uh, ano yan.
Ito, tulingang aso rin ito, maliit lang. Pero ito malaki.
Iba-ibang kulay.
Ganda ng orange ano. Parang gandang gandang alagaan.
Meron din dito sa atin. Sa lalim rin.
Aswang. Ano na pangalan? Dumungin din?
Oh, ito.
Ano nga yan? Mayang bato.
Oo, oh, mayang bato.
Oh, mayang bato.
Ayan o. Oh, pare. Tulingang aso. Ayan guys, ang laki na ito. Yan ang pinakamalaking tulingang aso. Ayan o. Mas malaki ito kaysa sa isa. Laki yan eh. Tulingang aso.
Umi, umi.
Ito pa. Ah, yellow pin na to.
Hirap na mga isda na ito talaga.
Nakakatakot yung ipin.
Parang matapang na yun eh.
Na, oh, tumatahol yan.
Ha? Parang, na, parang nangangain na aso yan <laughs> ng tao.
Tumatahol.
Ang ngipin kalaki.
<laughs> Tumatahol yan. Laki nga.
Medyo yung kalaki, kalaki na ng ngipin.
Ayan guys, ipin pa lang oh. Ay, pustiso. Pustiso ang ipin niya.
Parang bungi-bungi na. Yan eh.
Oh.
Ate, dito tayo. Malaki. Double, sige, para madali tayo.
W one.
W one, bonito.
Laking aso eh. Isdang aso ano.
W one. Sige.
Aso sa dagat mga kasari, oh.
Oh, W one pa rin, bonito.
<laughs>
Mga bulldog.
W one pa rin.
Bulldog.
Sukod.
Ito, yellow pin na yan.
Hindi, yan ay ano ah.
Sukod.
Bukod yan.
Oh.
Sige na. twenty.
Okay, angat.
Wait lang, wait lang. Wala pa. Yan ay sukod.
Idol, bigyan na daw lang sa iyo na. Ang sigang, bigyan na lang daw sa iyo pala. <laughs>
Ano nga yan? Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Ano tanda niya yan?
Yellow pin tuna.
W two. W two.
one P.
Sige.
W. Bonito, W. Bonito, isda ba to?
Kakatakot na
Yan o. Tuloy ng aso na naman.
Oo. Bulldog yan, bulldog. Akala mo tunay.
Ay na.
W W.
Pag yan ang pag yan ang humakap sa binti mo, idol.
Ay.
Wala nang kawala.
Ubos ang, sayang ang tato.
Baba, baba, baba.
Ito pare.
Lagay ko na lang dalawang peraso.
Ang cute ng ipin.
Bluefin tuna.
Ito pa. Ah, may salmon naman ito, salmon. Wow, salmon. Yan mga tropa, at biglang dumami yan, dumating na isda ngayon at mas marami na ngayon ng mga first class na isda na dumating. Ayan. Bali, dalawang pamisan mga tropa yung nagbababa. Ito, magaling po ito mga sa Baura. Mga isdang bato.
Yun ang tanungin mo, ma'am. Ma'am, yun, yun ang tanungin mo. Ay, sino bang ano kuya yun?
Doon po. Yung doon po ang bibili. Yung bibili po doon po sa kay ate doon.
Ah, doon.
Shoutout nyo muna. Ay, darating ko na yan. May bultuhan kaya? Sana may bultuhan.
W two.
Ang mga oras kaya darating yun?
Lupin, W one. W one, Lupin. Lupin ulit, L two.
Okay na.
Impol, bigay mo nga yan kay Ate Amy.
Tangigi.
L.
Tangigi yan. Tangigi.
L.
Ay, wag Impol.
Wait lang. L, L.
Malaki. Yung dalawang bayo na. Yung dalawang bayo na.
Sige.
Tangigi ito, ipasok mo lahat sa Nanay Amy. Lahat na tangigi.
Tangigi.
Yung isa, kay, kay ate daw yan.
Tangigi L.
Dami.
Kunin ko na to. Kunin ko na kay ate. Ilang kilo?
seven point six po.
Magkano?
Hindi na po bayaran.
Oh, L pa rin, L. L. L.
L. Bonito.
Ito yung mga pula na.
Wait lang.
Yan yung tinatawag na
Sige.
Ah, pas tangigi.
tulingang aso.
Ito, ito, ilagay mo yan doon.
Kumakaon yan sa laot.
L pa rin.
one P naman, one P.
one P naman.
Tangigi.
Bigay mo sa Nanay Amy yan.
one P.
Sa Nanay Amy.
Wait lang ha.
Oh, kanya pa kami sa kabila, sa kabila, kabila.
Parang unang sabit lang yan. Unang sabit lang yan, one P. Anong ballpen ko ditong blue?
Tipid pala, one P, no? Bago ko lang ay.
Kay Mami Amy. Bigay mo. Ate Amy. Ate Amy.
Yellow, yellow pin bigay.
Yellow pin, yellow pin.
Sige. O, tanggal.
O, dito na tayo, bonito.
Anong tanda?
Bonito.
D two. three, R one, W one, S. Mamaya, wala pa.
Wala pa. Unang sabit.
Sige.
Nanay Tunto. Hindi malaguno. Tunto.
Ha?
Tunto.
Tunto?
Tunto ang tawag dyan.
Bonito.
Ah, uh, lagi ko na gunuton to. Para alam mo. Sige.
Ito, ilagay mo ito ha. Sa Nanay Amy.
L naman, L. Tangigi.
Wait lang, hanapin ko lang si L. Mamaya, magkaka-W pa, magkaka-ano si W two Omega. Okay na. Ano yan? W two pa rin? Ano yan? Barakuda?
Umi, lagyan mo M. E di umi.
O, tanggal.
Kanin plastic. Kanaryo pa rin.
Oo, oh, sailor yun. Tali pula.
Oh, tanggal.
Ayun, grabe, laki mga katropa. Isa lang nagbuhat.
Mamaya natin bakit?
Grabe, nagulat kami ron ah.
Yan.
Hindi na pati kinilo. Yan, susukatin ni Kuya oh.
Sayang hindi naging bultuhan. Para mahal.
Oh.
Kiluhin na muna. Ayan.
Batig naman, batig. Gulat kami ay.
Yan, yan. Sige, hayaan mo lang sila. Tanda, ayan ay.
W one.
Uliwan mo lang. Ano isda yan? Umi. Kuya, umi. Sige.
Di mo ilagay pagkakatimbang mo.
O, ito na muna, ito na muna, Ipon. Tapusin na itong yung lahat ng kulang. Ano yan?
L one.
O, wait lang ha. L one. Anong isda yan? Ay, ano isda yan?
Mayang bato.
Mayang bato. Ayan na nga. L one din yan.
L one, L one.
Wala na L one? L one din yan?
Ay, magkaiba naman na yan.
Siguraduhin mo ha.
Iba yan ang presyo.
O, tanggal. Next.
W one.
Mayang bato din. Mayang bato din na eh.
W two ito.
Ano ba talaga?
Ay, magkasama eh. Hindi, W one yan.
Nasaan pa W two? O, yan.
Mahirap pa sa'yo tanda sa ano ah.
W two, W two. Mayang bato. Wala na. O, sige.